Kristo ang mga makasalanan. Sige nga, hinusgahan ba niya? Tinalikuran ba niya? Ni ininsulto ba niya? Hindi. Minahal niya. Kung hindi man sila nagbago, sila na ang magdadala. Pero ang Panginoon hanggang sa huli, minamahal siya. Hanggang ngayon, naalala ko tuloy yung minsan kasi may nag-confide sa akin na isang ginang, idinadaing niya ang kanyang anak. Tatlo ang kanyang anak, pero yung isa daw niyang anak, pasakit ulo talaga. Nandung nagdroga, nagnakaw, nagkautang-utang pa ang kanilang pamilya. "Father," sabi niya, "sakit ng ulo ko, hindi ko alam ang gagawin ko. Parang gusto ko na sumuko para sa anak ko." Well, ang sabi ko sa kanya, kaya siguro ikaw ang naging nanay niyan eh. Dahil alam ng Diyos na magkakaganyan. Hindi naman siguro i-allow ng Diyos na mangyari yan kung alam niyang ito ay sobra sa iyong kakayanan. Kaya mo. At sa palagay ko, sinasagad lang ng Diyos ang pagiging nanay mo. Kinukumpleto lang niya, pinapaging ganap lang niya, so much so na para mahalin mo bilang ina, hindi lang yung matitino mong anak, kundi pati na rin, baka nga dapat ay mas lalo pa yung pasaway mong anak. Kinukumpleto lang ng Diyos ang pagiging nanay mo. Kinukumpleto at pinapagiging ganap ng Diyos ang kabanalan mo. Kasus, tingnan mo kako ang ating Panginoon, hanggang sa huli, naibigay na niya ang lahat, nagbigay pa rin. Inisip pa rin niya maging ang kalagayan ng mga taong mismong pumatay sa kanya. "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Di ba sobra na yan? Pero mainam na yung sobra kaysa magkulang. Kaysa naman, akala natin okay ang lahat sa atin dahil nagdarasal tayo, nagsisimba tayo, pero pagdating natin sa harap ng Diyos, "Father Fidel, ang kabanalan mo, yan lang." Wag naman. Tandaan po natin na ang kalangitan ay the best. Kaya para sa mga the best din yan, the best kung magmahal. At yung the best kung magmahal, yung mamahalin ng lahat, kahit ng ating mga kapintasan at kasalanan. Hindi nga ba't yun ang the best na tao para sa atin? Sabi nga, yung perfect love can love even our imperfections. Love is at its best when love can love us even at our worst. Sana maging ganito rin tayo dahil ganito ang ating Panginoong Hesukristo. After all, di naman totoo yung biro lang naman talagang sosobra ka ng langit. Sumusobra, sobra ka na ng, hindi ka sosobra ng langit. Hangga't hindi pa tayo nakararating ng langit, may ibibigay pa tayo, may isasakripisyo pa tayo, makapagpapatawad pa tayo, makapagmamahal pa tayo. Ito sana ang hilingin nating biyaya sa banal na pagdiriwang na ito.